Marami sa atin ang naniniwala sa kapalaran na ang daang tatahakin na ating buhay ay matagal nang nabuo at kailangan na lang pagyamanin patungo sa inaasam na tagumpay. Basta tayo ay magiging mabuti at magsusumikap. Pero sadyang pinatunayan ng tadhana na ang buhay ay pansamantala lamang. Katulad ng nangyari sa sikat na sikat na singer na si Rodel Naval na nakilala natin sa awiting Lumayo Ka Man Sa Akin,
Pagkat saan ka man naroon,
Bakit,
bakit, bakit
at Muli.
Pagbigyan muli ang
Halika mga idol, alamin natin ang kanyang pinagdaanan bago niya nakamit ang tagumpay na inaasam. Pero sa kabila nito, ay ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, beke naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na gaya nito. Si Rodel Belvis Naval sa tunay na buhay ay kilala din sa katawagang Odi. Siya ay isinilang noong ikalabing anim ng Pebrero taong nineteen fifty-three sa lungsod ng Maynila. Panglima siya sa pitong magkakapatid. Ang kanilang pamilya ay puno ng pagmamahalan at madalas sama-sama silang namamasyal tuwing katapusan ng linggo. Paborito din nilang pasyalan ang dalampasigan ng Bataan na kung saan ay lumaki ang kanilang ama. Ang kanilang pamamasyal ay nagsisilbing bonding at nagpapatibay sa kanilang pamilya. Pero bukod pa dyan, ang isang kinahihiligan ng kanilang pamilya ay ang musika. Ito na din ang nagiging bonding nila tuwing hapon pagkatapos ng eskwela. Likas na talaga sa kanilang pamilya ang pagkahilig sa musika dahil ang kanilang mga ninuno ay pawang mga musikero at mahilig din sa sining na isang kinahihiligan din ni Rodel Naval dahil napakahusay nitong gumuhit. Kaya ganun na lang ang suporta ng kanilang ina upang matuto silang tumugtog. At taong nineteen sixties, sa edad na pito, ay pinag-aral si Rodel ng piano lesson. Subalit wala itong tiyaga na aralin ang mga teorya at basic na unang itinuro sa pagtugtog ng instrumento. Dahil pakiwari niya ay kaya naman niyang tumugtog at matuto sa pamamagitan lang ng pakikinig ng mga nota. At pagkatapos noon ay umikot na ang kanyang mundo sa larangan ng musika. Dito na din siya nagsimulang gumawa ng sariling komposisyon At sa edad na dalawampu't tatlo noong nineteen seventy-six ay nagsimula na si Rodel Naval na pasukin ang propesyon bilang isang singer. Madalas siyang kumakanta sa mga kilalang club dito sa Manila at paminsan-minsan ay sumasali din ito sa mga singing contest na sadyang humasa sa kanyang talento sa pag-awit. Taong nineteen eighty ay nag-migrate naman ang kanyang mga magulang sa Canada at isa-isa silang kinuhang magkakapatid, kasama na din si Rodel Naval. Pero kahit na nasa ibang bansa na ito, ay hindi naman niya tinalikuran ang pagkanta dahil talagang nananalaytay na sa kanyang puso ang musika. Di nagtagal ay natanggap ito upang magtanghal sa Grandstand of the Canadian National Exhibition o mas kilala na The X. Ang lugar na ito ay napakapopular dahil maraming iba't ibang sikat na artista, banda at singer ang nagtatanghal dito na nagmula sa iba't ibang panig ng mundo sa tuwing may malaking pagdiriwang na ginaganap sa tuwing sasapit ang buwan ng Agosto. Makalipas ang ilang taon ay nagtungo si Rodel sa Los Angeles, California para doon maghanap ng mas magandang oportunidad sa pagkanta. At hindi naman siya nagkamali sa kanyang naging desisyon at siya ay nakapagtanghal sa iba't ibang lugar gaya ng Wilshire Ebell Theater, Scottish Rite Temple at Ambassador Hotel. At ipinamalas din niya ang husay sa pagkanta sa Imperial Palace sa Las Vegas, Nevada. At pagkalipas ng halos isang dekada na pagtatanghal sa iba't ibang bansa noong nineteen eighty-nine, ay napagdesisyonan ni Rodel Naval na umuwi ng Pilipinas upang dito ilabas ang kanyang sariling awitin. At nakapag-release siya sa cassette album na pinamagatang Finally I Found Love.
Finally, I found the love.
Dahil sa husay at ganda ng kanyang awitin, ay nag-hits ang kantang ito sa mga istasyon ng radyo. Isa na din ang nagluklok sa kanya patungo sa kasikatan ay ang kanyang taglay na kagandahang lalaki. Masayang masaya si Rodel Naval sa kanyang mga natamong tagumpay at ito na din sana ang iuuwi niya at ipagmamalaki para sa kanyang ina na isa sa sumusuporta at nagtulak sa kanya sa mundo ng musika. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana dahil kung kailan nakuha na niya ang pinangangarap niya ay pumanaw naman ang kanyang ina. Labis itong ikinalungkot ni Rodel, kaya naman dali-dali itong bumalik ng Canada at iniwan ang kanyang karera dito sa bansa na kung saan ang kanyang kasikatan ay nagsisimula pa lamang. Di nagtagal, pagkatapos ng ilang buwang pagluluksa ay nagpasya si Rodel Naval na magtungo sa Japan upang doon magtanghal at doon din ituon ang kanyang sarili para na din makalimutan ang pagkawala ng kanyang ina. At nang lumaon, sa kabila ng pagiging abala, habang ito ay kumakain sa isang restaurant sa Japan, ay narinig nito ang kanta ng sikat na singer na si Mariya Takeuchi na may pamagat na Single Again,
また一人に。
na kaagad namang umantig sa puso ni Rodel. Kaya naman nang ginawa niya kaagad ito ng sariling liriko at ginamit ang melody ng nasabing kanta, ay pinamagatan niyang Lumayo Ka Man sa Akin na inaalay nito para sa kanyang namayapang ina. Dahil noong mga oras na iyon ay kasalukuyan siyang nagdadalamhati sa pagkawala nito. At aniya ay punong-puno ang kanyang puso ng mensahe na gusto niyang sabihin sa kanyang ina. At pagkatapos ng ilang panahong pamamalagi niya sa Japan, ay napagtanto niyang handa na muli ang kanyang sarili at nagdesisyon siya na bumalik sa Pilipinas. Dito na din niya inilabas ang kanyang pangalawang album noong nineteen ninety-one kasama ang kanta na Lumayo Ka Man sa Akin. Kaagad naman itong umere sa istasyon ng radyo. Nang dahil sa ganda ng nilalaman ng kanta ay kaagad itong nag-hit sa mga nakikinig na siyang muling nagpasikat ng husto kay Rodel Naval. At nakakuha ang album na ito ng Triple Platinum Award sa loob lamang ng dalawang buwan. Ilan pa sa kanyang mga pinasikat na awitin gaya nga ng Muli, Nais Ko, Bakit, Higpitan Mo ang Yakap, Kailan Kaya at marami pang iba. At dahil sa kasikatang nakuha ng kanyang mga kanta, ay kabi-kabila na din ang kanyang mga concert, T V guesting at maging mga pelikula ay pinasok niya din at nagpatuloy ang kanyang pamamayagpag sa industriya. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan noong nineteen ninety-three, nang una niyang naramdaman ang sintomas na mayroon siyang malalang sakit at dahil sa takot ay nawalan siya ng panahon para gampanan ang kanyang mga commitment at proyekto sa industriya. At nagdesisyon ito na magtungo na sa Canada at doon magpapagamot. Pero sa kabila nito, kahit na siya ay sumasailalim sa masusing gamutan, ay ipinagpatuloy pa din niya ang pagkanta at nakasama pa nga ito sa ginanap na Miss Saigon at nakakuha pa nga siya ng isang pangunahing karakter na Assistant Commissar para sa gaganaping palabas. Ngunit sa kabila nito ay unti-unti namang lumala ang kanyang sakit at bumagsak na din ang kanyang pangangatawan Kaya hindi na din natuloy ang kanyang pagganap at noong July eleven, nineteen ninety-five ay tuluyan ng binawian ng buhay si Rodel Naval sa edad na kuwarenta y dos anyos habang siya ay nasa Toronto, Canada. Ayon sa ibinalita noon sa mga pahayagan ay pumanaw daw ito dahil sa sakit na pneumocystis pneumonia at inihimlay ang kanyang labi sa Pine Hill Cemetery, Scarborough, Toronto. Ngunit pagkalipas ng isang taon, kinumpirma ng kanyang pamilya sa isang palabas sa telebisyon ni Inday Badiday na ang pagkamatay ni Rodel Naval ay sakit na may komplikasyon na may kaugnayan sa AIDS. Kwento nga ng kanyang kapamilya noong mga oras daw na nakikipaglaban si Rodel sa sakit ay nagsabi ito na marahil ang nangyayari sa kanya ay may dahilan at kung kailangan tumulong siya sa iba na may kaparehong sitwasyon ay gagawin niya. At noong nineteen ninety-seven ay tinupad ng kanyang mga kapatid na sina Delia at Rosalie ang kanyang huling habilin at itinayo ang Rodel Naval Care Outreach. Programang ito ay naglalayo na tumulong ng libre sa mga taong dumadanas ng kaparehong sakit ni Rodel Naval.